So ayan guys, napakarami nilang repo motorcycle dito. Nandito na ako ngayon sa mismong loob ng Sumisho Financing sa Pasig Branch dito sa Amang Rodriguez Avenue, Manggahan, Pasig City. So ayan guys, iisa-isahin natin yung mga murang repo motorcycles na ipapakita ko sa inyo na pasok sa budget niyo at magaganda pa at makinis. Ito guys, 2020 Click 150i. Promo discounted finance price 43,915. So, ang ganda niya pa guys. Makinis pa siya. So, yan. Tingnan natin. Sa gilid. Yan. Wala siyang damage. Yan. Yan. Sa Honda Click 150i. Yan. Wala pa rin siyang plaka. So, bagong-bago pa siya. Ito guys, 2020 Raider R150 Fi. Promo discounted finance price 3,520. So, maganda pa siya guys. Makinis pa. So, tingnan natin dyan. Guys, oh.
Yan sa gulong, sa clearance. Okay naman. So, yan siya guys. Yan siya guys, of registration. K-Servico. Sa K-Servico kinuha. So, bagong-bago pa siya. Ayan. Ito guys, 2020 CRF 150L. Promo discounted finance price, 96,008 pesos. Ayan. So, maganda din siya guys. So, muna natin. So, yan. So, ito guys, 2017 XRM Motard FI. Promo discounted finance price, 39,902. So, ayan siya guys. Maganda pa siya. Ayan. Ayan yung pinakababa niya. So, ayan yung kanyang cover. Siya. Ito guys, 2017 Shooter 115 Fi. Spoke. Yan. Discounted cash na finance discount. Finance price. Promo discounted finance price, 12,470. So, maganda pa siya guys. Malikabok lang talaga. So, ayun siya. Ayan yung sa baba. So, ayan yung pinaka front clearance niya. So, ayan guys. Kompleto pa naman yung salamin niya. Ito guys, 2019 Fury 125R. Promo discount finance price, 21,572. So, yan yung itsura niya. So, ayan guys. Maganda pa siya. So, ayan. Ayan guys.
Ito guys, 2010 Raider 150R, 16,957 promo discount finance price. So, ayan siya. So, ayan siya guys.